Kahit imposible, tandaan mo, gagawin ng Diyos para sa iyo. Kahit parang imposible para sa kabuhayan mo, para sa relasyon mo, para sa pangarap mo, para sa kalusugan mo, gagawin ng Diyos. Kahit parang mahirap sa tingin mo, gagawin ng Diyos para sa iyo para sa pamilya mo This morning Maniwala ka. Walang hindi kayang gawin ang Diyos para sa 'yo. Maniwala ka. Today is the day of your freedom. Palalayain ka ng Diyos sa isang relasyon na hindi mo deserve. Today, kasama sa dahilan bakit muling nabuhay ang Panginoon ay para palayain ka sa isang kabuhayan na hindi mo deserve, sa isang pangarap na hindi mo deserve, sa isang kalusugan na hindi mo deserve. Maniwala ka. Today is your freedom para sa bagay, para sa buhay, para sa isang journey na hindi para sa iyo.